Hindi tayo magpo-post ng fake news dito mga idol, kaya ikikwento natin to ng buo. More than 10 days ago kasi mga idol, no? December 10 pa kasi to. Naglabas ang ESPN ng article mula kay Shams. Kung fan kayo ng NBA, kilala nyo tong si Shams. Siya yung sikat na NBA insider ngayon at pumalit po sa pwesto ni Woj sa ESPN. Ano yung sinabi ng article? The Heat are open to listening to offers for Butler and making a deal if the proposal is right. Leading sources told ESPN, and Butler's agent, Bernie Lee, has indicated in league circles that Butler is open to destinations such as two of the Texas teams, Houston Rockets and Dallas Mavericks and the Golden State Warriors. So nakikinig nga raw ang Miami Heat sa mga offers dito kay Jimmy Butler at kung okay nga sa kanila, eh gagawin nila ang trade. Minention pa nga yung agent ni Butler na si Bernie Lee at sinabi na ang mga preferred daw na destination si Butler ay yung Rockets or Mavericks na dalawang teams na nasa Texas State at Golden State Warriors. Si Shams na nga po ang nag-report nito mga idol at hindi talaga ito fake news kasi isa sa mga credible sources ng balita itong si Shams eh. Pero sa December 12 tweet naman po ni Shams na si Butler nga rin po ang laman, minention po ulit si Bernie Lee na agent nga ni Jimmy. Ang pinagkaiba lang ay nirepost po ito ni Lee at pinabulaanan ang balita ni Shams. So ngayon lumalabas na parang fake news na ang sinabi ni Shams, di ba? Pero sumegunda naman din po si Shams syempre at sinabi na 1,000% daw ay nagsistand siya sa mga nire-report niya at fully vetted daw yung mga yon. Meaning, o sa Tagalog ay sinuri ng mabuti. Sino yung nagsasabi ng totoo, si Shams ba o yung agent ni Butler? Anyways, dahil nga rin dito ay nag-isip tayo ng mga trades na magpapapunta kay Jimmy sa mga destination nga po na nabanggit natin dun sa balita. Una ay itong Dallas Mavericks. ESPN Trade Machine po ang gamit natin. Pwede nyo rin pong gamitin yan at paglaruan ang mga trades na naisip ninyo. Now, hindi na po ito balita mga idol ha, kasi ako lang po yung gumawa nito. Gumawa lang po tayo ng content buhat doon sa balita na nakalap din natin. Bale sa trade nga po na ginawa nga natin, makukuha ng Dallas si Jimmy Butler, then ang Heat naman ay 5 ang makukuha. Klay Thompson, PJ Washington, Maxi Kleber, Dwight Powell at si Jaden Hardy. Kung mga draft picks, wala kasi silang option doon eh, so kayo na lang po mag-imagine kung anong team yung magbibigay ng pick or kung maibibigay ba sila. Wala talagang paraan mga idol na makuha ng Dallas si Jimmy nang hindi binibitawan ng isa kina Klay o Kyrie. Sure naman po kasi ako na hindi nila ititrade si Luka eh. Gawa na rin kasi nung napakalaki ng kontrata nito ni Jimmy, $48 million ngayong season. Kaya hindi nga rin po sasapat yung one-on-one trade lang ni Klay pati Jimmy kasi 15 million lang po ang contract ni Klay. So need talaga mag-add ng iba pang players para magpantay ang lumalabas at pumapasok na pera. Sino yung panalo sa trade na ito mga idol? Dalawang starters ng Dallas ang mawawala, dalawang role players din ang mawawala, sabay isang player na may potential. Worth it ba yung mga yan kapalit ni Jimmy? Let me know in the comments mga idol. Next natin ay papuntang Houston Rockets naman.
Ang makukuha ng Heat ay sina Fred VanVleet, Amen Thompson, pati Cam Whitmore. Sabay makukuha naman po ng Rockets sina Jimmy Butler, pati Kevin Love. Ito feel ko po ay medyo ayos lang on both sides. Mawawala ng champion na veteranong point guard ang Rockets pero player naman na may finals experience din bilang first option naman ang makukuha nila in Jimmy Butler. Magta-thrive din po ito sa defensive lineup si Ime Udoka gawa nung masipag nga din naman dumepensa si Butler and may isa ka pang champion na veterano rin na si Kevin Love. And syempre, yung Heat ay manghihingi rin po ng picks dito so kayo na nga lang din pong mag-isip nung kung ilan ang bibigay po ng Rockets. Pero ayan, may dalawang wings kayo na may malaking potential din talaga. Itong sina Thompson pati Whitmore. Hindi ko alam mga idol pero feel ko star in the making talaga itong si Cam Whitmore. Sadyang hindi lang siya makakuha ng playing time sa Rockets team na puno nga rin po ng mga wings. Dito sa Heat, kung magre-rebuild sila ay maaaring siya ang gawing centerpiece ng opensa kasama si Tyler Herro pati Bam Adebayo. Then lastly po ay yung Warriors. Makukuha ng Heat sina Andrew Wiggins, Dennis Schroeder nakakakuha lang din nila sa trade, GP2 at si Jonathan Kuminga. Tapos sa Warriors, they will receive Jimmy Butler and si Josh Richardson. So sino naman kaya yung panalo dito mga idol? Magkakaroon ng isang ganap na star po muli ang Warriors dito sa trade na ito na talagang magpapahaba pa nung championship window ni Steph. At least ngayon ay hindi na po nila kailangan pang magantay kung kailan ba magiging ganap na star si Jonathan Kuminga. Hindi rin kasi pumirma tong si Kuminga ng extension so problema rin po sa Warriors yon. At least ngayon sa trade na ito ay sure sila sa production ni Jimmy kahit na expiring din po ang kontrata nito. Kayang-kaya naman ni Jimmy gampanan yung role ni Wiggins tapos malalim naman din po ang bench ng Dubs. Para sa Heat, malamang manghihingi ako ng draft picks dito pero ang pinaka-prize talaga ay si Jonathan Kuminga. Bagong environment to sa kanya hypothetically speaking and maaaring sa summer ay mapusuan niyang pumirma ng extension kung siya ang magiging star player dito sa hinaharap. So ayun mga idol, sa mga ginawa nating trades at napag-usapan natin, alin ba ang best para kay Jimmy Butler? Saang team kaya siya pinaka magiging successful? Basahin natin ang mga comments nyo sa baba. And ongoing na po ang ating giveaway ngayong Pasko na Giannis Immortality 3. Hanapin nyo lang yung ating video sa YouTube na ito po yung thumbnail para sa mechanics. Ilalagay ko na lang din ang link sa description and comments. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.